Isang masayang araw po. Napakaulan po ngayon dito sa Pampanga. Ang plano po sana ngayon ay magtuturok ng Respisure, Ivermectin at kakapunin po natin ang mga lalaki. Kaya po yan, nakahuli na po ang ating mga biik. Ito po ang mga babae. Nandun po yung mga lalaki. Kasi kanina pong umaga, ah, kanina maaga po, actually madaling araw, medyo maganda po ang panahon. Pero pagdating po ng alas otso, biglang dumilim ng husto at lumakas na po ang ulan. Kaya um, pagdating ko nga po dito sa farm, sabi ko na hindi na muna namin itutuloy ang pagbibigay ng Respisure, Ivermectin at pagkakapon dahil yun po ay added stress. So yun pong masamang panahon ay stress din sa ating mga alaga. Kaya postpone na lang po. Wait for better weather. So ito po yung ating ginawang silungan. Yan po, pinakikinabangan naman ng ating mga alaga. Tuyong-tuyo po ang ilalim ng ating silungan. So ang plano po ay bawat breeding pen, gagawa tayo ng dalawang ganyang kalaking silungan na twenty feet by forty feet. So o-order pa po ako ng mga pamposte ng concrete post para po hindi na natin problema ang anay. Tapos po tuloy na yung mga one and a half, one point one and a half inches na tubo ang gagamitin nating pinaka-framing. Uh, dito po sa Pampanga, may nakukuha ako ngayon na yung one and a half inches pong tubo, binibigay sa four eighty, unthreaded po yon, pang scaffolding daw. Medyo manipis po siya, pero dahil sa may girth naman po at one point five inches yung ating uh, yung kanyang diameter, ay matigas-tigas naman po siya. Kaya isip ko ay mag uh, ma withstand niya po ang hangin ng bagyo. So yun po ang aking plano na tuloy-tuloy yun ang gamitin.
Ang isang shed po na twenty feet by forty feet ay kumukonsumo ng labing-anim na tubo. So dito po ang ating mga kambing at tupa naman, dahil maulan, dyan lang po muna sila sa silong ng mga lumang poultry house. Yan po, nakapatong sila sa mga kahuyan. So ito pong areang ito, ang ating susunod na ide-develop. Yan po, mula dun sa unang posting yon, paurong po dito. Gagawin pa po nating mga weaning growing pens ang mga ito. Mas maliliit na po, hindi na sinlaki ng mga una nating weaning growing pen para po uh, mas kakaunti ang laman, mas madali po nating mababakante. Ito pong likod, dyan po tayo nawalan ng dalawang dumalaga kaya hindi pa po natin muna gagamitin at may iba pa naman lugar sa farm. Pero eventually po ay aayusin namin uli yan, kailangan natin gamitin. Dyan po sa area ng akasyang yon, maglalagay tayo ng kubo para po may pagpupwestuhan ang magbabantay dito sa may likod ng farm. So ayan po, ito po ang dating building number three. Karamihan po ng ating mga kambing at lahat ng tupa ay dito na silong. So ngayong maulang araw po, mini farm tour tayo. So yan pong malaking tupang yan, ang ginagamit nating bulugan ngayon, yan pong katabi niyang yan na blackhead ang isusunod nating gagamitin. Sa mga nanganak na pong tupa, hahayaan pa nating makakasta ng minsan niyang matandang bulugan bago ko isauli sa aking pinsan. Pagkatapos po nun, ay ito namang isa ang ating pabubulugin para po walang inbreeding. Yung pong mga anak nung malaking tupa sa ngayon ay hindi pa naman magmamature sa time na magkakandi po uli yung mga umanak na inahin. So siya pa po ang gagamitin nating bulugan at sunod po yung isa. Tapos po yung nabili kong bulugan na nagamit naman ngayon ay yung pinsan ko, ay yun na po ang kukunin ko na mag-i-stay naman dito. So ito po yung ating breeding pen sa likod na hindi muna ginagamit. Ito po yung kanilang tag-init na kulungan at ito naman po ang pagtag-ulan dapat. So lalagyan din po natin ng dalawang shed na twenty by forty ito pag gagamitin na natin.
At ngayon pong linggo ay hindi muna nagpadala ng litsunin si Kafarmer. Gawa ng may nagdala raw po ng marami sa kanya para hindi naman ma-stock ay hindi muna sa atin kumuha. Next week po, saka tayo babawi ng deliver. So ito pong ating mga weaning growing pen naman dito. Itong pang-apat ay bakante na po. Yung pong tatlong babaeng gagawin nating dumalaga ay nailipat na po namin dito sa pangatlo. So dito po tayo babawas ng i-deliver natin kay Kafarmer next week. At uh, malamang po nun, ang matira dito ay halos puro mga pandumalaga na lang natin. Marami po sa mga ito ang nasa forty kilos up na. Hindi po ako nagbi-breed ng baboy ng bata. Naghihintay ako ng eight months kahit na po abutin na sila ng fifty kilos. So ito pong ating third pen, ay second pen ay bakante pa rin. At dito pa nga po kami nagtatrabaho para gawin yung pagdidikit ng mga tarpaulin, yung pong mga maliliit na nabili kong three feet by nine feet. So dyan po namin pinagdidikit yon. Yung iba naman po ay sa bahay ko ginagawa para po mabilis kami, dalawa ang work site namin. Ito pong una nating weaning growing ay pinaglagyan nga po natin muna nitong mga dumalaga natin. Anim rin po ang mga ito, may kasta na sila. May nag-umpisa na pong maglandi dun sa matatanda nating naunang mga dumalaga na umanak na. Kaya po yung bulugan ay itinawid na namin. So puro babae na lang po ang mga ito at itatawid na rin natin dito sa kabilang pen. Ito po yung ating dapat ay rainy season area ng mga breeding pen one. So dito po naman nakapwesto yung iba nating mga kambing sa ilalim ng poultry house number one. So ito po yung paglilipatan natin ng mga inahi na yung mga dumalaga. Anim po yon. So labing isa po ang laman nito, magiging labing anim na po ito. At ginagawa na po natin yung additional shed. Kasi po yung lumang shed na two years old na ay kita po na nasisira na.
Kaya nagawa na po tayo ng isang shed pa dito na twenty by forty din po ang magiging sukat. Na ang gagamitin po nating tarpaulin ay yung mga pinagdugsong-dugsong namin na three by nine feet para po umabot ng twenty by forty. So yun po, nakatayo na yung limang poste. Nakasukat na po yung isang tubo. So lalagyan pa po dun sa kabila yan. Tapos dun sa likod, lalagyan din po natin ng uh, tubo sa itaas ng poste. Tapos po, uh, yung mga inahin ay unti-unti nating ililipat dito gawing, galing po dyan sa kanyang ilang summer area. Kasi po, dapat na itawid ko na dito yung mga yon. Kaya nga lang po, dahil nanakawan tayo sa likod, itinawid muna natin itong mga dumalaga rito para po safe. So mamaya po ay pakakawalan na namin yung mga biik papalu- pasok dito sa kanilang area. Yung po naglalakad na yon, ang ating junior boar na itinali muna namin dito para po yung mga maglalanding inahin ay makastahan. Si Dagul po ay lumipas yung paglalandi. Pinabiyaan ko na po munang makalipas ang paglalandi ni Dagul para itong junior boar na ito ang masubukan natin sa kanya. Kasi po dun sa unang junior boar, anim lang ang kanyang naging anak. So ang ano ko, itry naman ang ibang boar. Eh, ginagamit pa po natin siya noon dito sa ating mga dumalaga, kaya po hindi ko kinuha muna. Hindi na baling madelay ng one month ang pagpapakasta po kay Dagul. At yung matatanda po nating inahin, nandito pa rin sa ating first breeding pen. Yan po, tuyong-tuyo pa rin naman ang ilalim ng ating bagong gawang shed. At yun man pong lumang shed ay nagagamit pa. Pero eventually po ay aalisin namin yung mga shed na lumang yan at gagawa tayo ng dugsong po dito sa kanilang uh, bagong shed para po mas nakakasilong ang ating mga alaga. So, yun po ang ating mga ganap ngayon dito sa farm. Parang mini farm tour na po ito. Hindi ko pinutol ang ating pag-ikot. At dito naman sa unahan ay nagsisilid pa po ng mga sapal ng soya.
So ganito lang namin pinipreserve ang sapal ng soya. Wala na pong maraming idinadagdag. Isinisiksik lang ng maayos sa mga drum. Tapos po ay tinatakpan ng plastic at tinatalian po ng goma. So ayun po yung mga nasiksik na. Ayan po, talagang pinipitpit ng maigi. Ito po yung kasamahan pa ng mga biik na dapat sana ay gagawin natin ngayon. Pero mukhang magtutuloy-tuloy ang ulan ng maghapon, kaya cancel na muna ang ating vaccination, ivermectin at pagkakapon. Ito naman po yung ating malaking grupo ng mga palakihin pa. thirty plus po ang mga ito. Malawak naman po yung kanilang silungan doon. Choice po nilang mamulot-mulot pa ng pagkain. Ito po yung ating grupo na mas malala. Ito po ang pinakamatanda natin dito. Marami na rin po ang thirty kilos sa mga ito. Kaya yung pong mga malalaking lechon na requirement ni Kafarmer ay hindi tayo mahihirapan mag-supply. Dito naman po sa ating malaking grupong ito, ang tingin ko ay lampas na rin po sa twenty ang pinakamaliit natin. Baka twenty-five to twenty-seven kilos na po ang pinakamaliit sa ating mga alaga dito. Dun po sa pinakalikod, yung almost two months up ang laman, dun po siguro may mga twenty kilos pa tayo. So ito po yung ating malalaki na. Aayusin na rin po namin ang shed na ito. Lalagyan po natin ng permanent shed na ang mga alaga natin dito. Ito po yung ating pinakabata. Yan po. Yan lang ang shed nila noon. Dinagdag po namin itong isa. Gawa nga po nung nag-uulan na. Pero ang permanent shed po ng mga ito ay magiging mga ten by twenty ang ating minimum na area na lalagyan ng kanilang silungan. Para po maayos na nakakasilong ang ating mga alaga, tag-init man o tag-ulan. So yan po ang ating mini farm tour. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.